Nakatoothbrush ka na ba? Baka hindi ka pa nakatoothbrush ha.
Ako toothbrush, oh.
Toothbrush ka na dun.
O sige, mag-toothbrush.
Toothbrush ka muna kasi mag-duty tayo eh. Okay na?
Okay, I'm done now.
Ano, tara na?
Yes, let's go.
Ano, patrolya na tayo.
Aray ko.
Ay, buksan mo muna yun to. Baka mamaya, eh, hinahanap na tayo ng hepe natin eh. Tara na.
Wait lang.
Titit! Oh, sige na, tara na, magpatrolya na tayo. Hinahanap na tayo ng taong bayan eh. Saan ba dito banda? Dito. Hmm. Parang tahimik ngayon ah. Walang mga bata ah. Sa swimming pool, walang tao. Galar mo, baba ka muna. Yung baril. Yung baril, yung baril. Oh, hindi tumatakbo. Hindi tumatakbo.
Ay, maganda.
Ay, ay. <laughs> Ay, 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 tumatakbo.
Oy, hello, my gosh! <laughs> Hello, hello, hello.
Dala ka ng baril. Ayun na, ayun na. Hmm. Ayun na.
Hello, my friend.
Ay, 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 ay.
Hello, my friend. Eh.
Uy, ninakaw pa yung ano. Halika dito, bilisan mo.
Wait lang, napagod ako. Wait lang.
Ano, kapagod. Kakatakbo lang, napagod na. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom.
Wait lang.
Boom. Laka, bilisan mo, halika dito. Ayun, saan yung pera ang dala niya? Wala na yung pera. Uy, may bomba. Yung pera. Oh, dala-dala niya yung pera. Halika dito. <laughs> Saan ka na ba? Saan ka na ba? Bilisan mo naman. Diyos ko po. Ay, nako. Andyan na yung kalaban. Oh. Boom, boom. Bang, bang. Bilisan mo.
Wait lang, saan na ba yun?
Naku, andito na yung kalaban, oh. Ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh. Gumagapang pa, oh. Boom, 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 boom.
Gumagapang ka pa.
Patay siya.
Saan na ka ba? I-check kita.
Tumba siya, tinamaan siya. Bilisan mo, dito ka na.
Wait lang. Nasa na?
Naku.
Nasa bahay na kayo.
Oh, kaposas na natin to.
Wait lang.
Kaposas na natin.
Wait lang, palakpak ko na kayo. Yay! Very good kayo.
Bilisan mo kasi. Ay, nako.
Ah! Very good, ah, very good, ah, very good.
Huwag kang gumalaw, ah.
Huwag kang gumalaw kundi barilin kita.
<clears throat> Ay, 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 ay.
Sige. Baril!
Sumama ka dito sa akin.
Bakit palakpak pa ako?
<clears throat> Ay. Ay. Kung magtatago pa, oh.
Ay, nagtatago ka pa?
Magtatago pa, oh. Halika dito.
Tatago ka pa, ha?
Sundan mo dito. Sundan mo dito.
Barilin ka pa kita, ha?
<clears throat>
Barilin ka pita ho, hindi.
Ay, sumama ka na sa presinto.
Nagnanakaw ka pa, ha?
Ay. Sumama ka na sa presinto.
Si Presento!
Uy.
Presento!
Punta kasama ka sa presinto.
Ah, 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 ah!
Teka lang.
Ah.
Saan na yung presinto natin? Hindi ko na alam kung saan yun.
Roberto! Barilin kita, ha?
Uy!
Barilin kita, barilin kita. Sige.
Baka may tama to. Takbo pa siya ng takbo, oh.
Sa presinto!
Uy!
Sa presinto!
Sa presinto ka, sa presinto ka.
Sa presinto!
Sa presinto wala to eh. <laughs>
Hoy!
Halika dito. Ay, halika dito. Kunan muna kita ng ano.
Mag-usap muna tayo! Mag-usap!
Dito ka muna.
Usap tayo! Usap!
Anong pangalan mo?
Ano pangalan mo?
Oy. Anong pangalan mo? Ba't hindi ka sumasagot?
Bakit hindi ka sumasagot, ha?
Ba't hindi ka sumasagot? Ewan?
Ewan.
Ewan daw yung pangalan niya. Saan ka nakatira? Ha?
Saan ka nakatira, ha?
Tanungin mo, tanungin mo.
Saan ka nakatira?
Iwan din daw niya. Tabihan mo nga doon. Tabihan mo. Mm, mm, mm.
Ah, barilin kita, ha?
Saan ka nakatira? Ah.
Saan ka nak...
Kulit mo ah. Ito pala yung hold-upper dito sa bangko, ah. Ha?
Paul Bakino.
Sa poblasyon.
Sa Blobasyon?
Sa poblasyon siya nakatira.
Ah, Blobasyon pala!
Tingnan mo. Tingnan mo, tingnan mo. Poblasyon daw siya nakatira, oh.
Ah!
Ay, blatter muna natin to.
Kaya pala wala kang pinapaalam sa akin, oh!
Oo, oh, oo. Oh.
Hoy! Bumalik ka dito.
Oh, alika dito. Ang ingay nito, ang ano nito, ang kulit nito. Upo ka nga dyan. Mamaya eh.
Umumuka mo nga.
Kulit mo ah. Oh, may arte-arte ka pa.
Erte, erte.
Huwag ka nang umarte.
Umerte ka pa.
Uli ka na eh.
Erte, erte eh.
Halika dito sa ano.
Sa prinsito.
Halika dito sa ano. Oy! Psst!
Mag-usap ka muna.
Asan na yun?
Mag-usap ka muna.
Asan na siya?
Nawala.
Ba't hindi mo binantayan?
Hindi ko makita.
Asan na ba?
Alam ko na. Ayun siya!
Ayun pala, gapang ng gapang.
Hoy! Hoy!
Ay, sumama ka dito sa loob ng ano, jail.
Jail, jail. Jail ka! Sa jail!
Ano ba yun?
Jail!
Dalhin mo dito yan.
Halika dito ka.
Pasok ka dyan. Diyan ka na lang matulog muna. Ay, ba't napupo ako? Diyan ka matulog ka dyan.
Hoy! Wag kang sumabas.
Sarado mo na yung pinto. Hmm.
Yun. Ha?
Diyan ka muna, makulit ka eh. Hindi mo alam yung ano ah. Uy, ano yan?
Ano?
Ilak to, ilak. Ilak.
Wala na sa'yo.
I-lock yung pinto. Ano ba mag-lock nito?
Okay, lock na yun. Ay. Bakit mo bubuksan?
Pa- Bakit nabubuksan niya?
Huh?
Ang kulit nun ah. Hindi nga tayo makalabas eh. Kaya mo muna siya dyan. Tara na, mag-ice cream muna tayo sa labas. Nahuli na yung hold-upper.
Hold up ka pa.
Oo, tara na.
Ano?
Tara, mag-ice cream na tayo. Tara na, maglaro muna tayo <laughs> dito. Nahuli na yung magnanakaw.
Hala! May daan pala doon sa taas!
Ha?
May daanan!
Kaya mo siya dyan. Hindi pa naman yun. Hindi makakatakas yun. May selda yun eh. Teka muna, maglaro muna tayo dito.
Nakatakas siya!
Kaya mo siya dyan. Hindi makakatakas yun. <clears throat> Secure na secure yung ano natin. Eh, eh, eh. Secure na secure yung ano natin doon. Yung prisuhan natin. Hindi makakalabas yun.
Saan yung bahay natin?
Ayan siya.
Saan yung bahay natin?
Mm, mm.
Hoy, saan yung bahay natin?
Halika dito.
Ay!
Maglaro muna tayo dito. Bayaan mo yung preso na yan. Hindi na makakatakas yun.
O, tignan mo.
Oh, oh.
Wait lang! Saan ka na ba?
Dito lang, sa tapat ng presinto.
Presento ka. Bakit ka naglalaro?
Hmm.
Pulis pa tayo, diba?
Eh, syempre, nahuli na natin yung magnanakaw eh.
O, sige. Wait lang, wait lang. Sundan mo ako, ah.
Claw machine pala to eh. Yan oh. Bili ka ng ice cream muna dun.
O, sige. Bili.
Bumili ng ice cream. Tingnan ko muna yung huli natin.
Nawala.
Andito yata siya sa ano ah, Fugitives. Andito siya sa Fugitives oh. Andito siya oh. Ayun siya oh.
Hindi yan!
Ayun siya oh.
Hindi yan!
Tingnan ko muna.
Yung, yung nakakalbo.
Oh.
Ito nawala.
Oh!
Nawala.
Ba't nawala siya?
Kasi may daanan doon sa taas.
Eh? Asan na siya?
Doon sa taas.
Saan mang daanan dito? Wala naman na.
Ayun na, may butas doon.
Ay, ganun.
Doon siya dumaan.
Paano niya nagawa yun?
Nakita niya. Oh my God.
Ako! Halika muna, balik ka muna dito. Hanapin natin yung ano. Halika muna dito.
Wait lang.
Hanapin natin yung ano.
Ako, bantayan ko na ito eh.
Ano ba, hanapin ko yung ano? Yung fugitive.
Ay!
Saan na ba yun? Baka ito yun.
Yun, malamang.
Ito nga yun.
Ito nga yun. Uy. Yun.
Ay, papatay yung...
Ayaw niya, ayaw niya lumaba. Oh, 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 oh. Uy, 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 may baril. Oh.
Papa! May palabas pala doon!
Oh.
Oh, may palabas na labas!
Mm, kaya nga eh.
Oh!
Ah!
Mama, are you ready to eat now?
Boom, boom. Boom. Ah, andito na tayo, sumakay tayo sa kanya. Ah, oh, dadalhin niya tayo sa bahay niya.
Hi!
Dadalhin niya tayo sa bahay niya.
Hi!
Halika dito.
Mm, mm. Mm, mm. Ano, ano?
Aba!
Ababa.
Ang kulit niya, boom.
Ah, pero
Ang kulit niya.
Ay, biro.
Baba mo yan, tigil mo yan. Tigil mo yung ano, sasakyan.
Wait lang.
Tigil mo yan.
Wait lang,
Ano yan tumigil? Ops, baba ka dyan. Huli ka na. Ay, nangyari. Huli ka na, huli ka na. Huwag ka nang pumalag, boy. Huwag ka nang pumalag.
ako mag-drive.
Oy! Ano ba yan? Huwag ka nang pumalag, boy. Kulit nito, ah. Uy, ng bomba. Grabe, Ding. Nasaan ka na, Ding?
Nandito sa, sa bahay ko.
Tulungan mo ako, Ding. Naku. O, sa akin yung presinto natin, oh. Naku, oops, pumasok pa talaga. Grabe. Ding, saan ka na? Tulungan mo ako dito.
Wait lang.
Ding. Naku, umakyat pa, umakyat pa sa second floor, Ding. Grabe.
Ha?
Grabe, umakyat sa second floor. Ding, saan ka na, Ding? Tulungan mo ako, sinisira yung presinto natin, Ding. Saan ka na ba?
Wait lang, Papa.
<clears throat> Andito tayo sa presinto, oh. Andito yung kulit ng ano, hold-upper, oh. Naku! Ay, bumaba ka na dyan. Dito tayo sa presinto, ah. Mamaya, kulong ka sa akin. Sige. Toy. Tumigil ka na. Kulit talaga, oh. Ding, tulungan mo ako dito, Ding.
Wait lang, nandito na ako sa bicycle.
Tulungan mo ako dito. Umakyat siya, oh. Yun, oh. May baril ka, wala kang baril, eh.
Oo, oo, oo.
Oo, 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 bong, bong, bang. <laughs>
Ay!
Bang, bang, bang! Bang! Uy, asan na siya?
Sabi ko, ako to.
Ba't nawala? Umakyat yata.
Ay! Umakyat pa sa top, ha?
Umakyat sa taas. Huliin mo, huliin mo, Ding. Umakyat siya eh.
Ala!
Ay, ano yan?
Ala!
<laughs> Tumakbo na naman. Oops, oops. Sabi ko sa'yo, tulungan mo. Huwag ako tinutulungan kasi.
Patulungan nga kita. Tulungan nga kita.
Ang kulit-kulit na hindi. Hoy. Sasakyan na naman siya. Hoy, tumigil ka na, hoy.
Ay!
Uy, paikot-ikot.
Uy! Huwag mo ko tulungan.
Hoy, hoy, tumigil ka, tumigil ka. Hoy. Saan na ba tong kasama ko kasi? Hindi man ako, ano, hindi man ako tinutulungan kasi.
Bilisan mo.
Hoy, tumigil ka na, hoy. Kulit-kulit mo ah. Posas na kita ah. Kulit-kulit mo. Bumaba ka dyan. Bumaba ka dyan. Baba. Baba, baba, baba. Baba. Oy. Kulit mo. Oy. Ayan, ba't takbo na takbo?
Andiyan na ako!
Oh, yan. Oh, may humahabol din sa'yo. Oh, yan. Oh, nga, no? Ayan.
Ay, nabangga ako.
Ayan. Wala man ang tumulong sa akin.
Ah, nawala ako, nabangga ako.
Saan na? Saan na siya?
Help me! Help me!
Ay, help me, help me. Ito na nga hinahabol tayong kriminal. Help me, help me ka din. Imbis na tulungan mo ako, ikaw nang help me, help me.
Eh, kasi nawala ako eh.
Hoy, tumigil ka na, hoy. Hoy, tumigil ka na. Posas na kita. Uy!
Ay, nabangga.
Nangyari? Asan na siya?
Sakay!
Ayan na, ayan na.
Sakay!
<laughs> Ikaw ba yan?
Oo, ako to.
Ay, galing mo. Galing mo. Uy! Asan na siya?
Ang bilis pala yung car niya.
Kaya nga eh. Siya ba to? Siya ba to?
Ay, bakit ako nasakay?
Hoy, tumigil ka na, hoy. Huli ka ngayon.
Ay, bakit ako nakasakay?
O may nakisali pa sa atin, oh. Babae, oh. May nakisali, oh. <laughs> Ay, tigil mo na yan. Posas ka na, ah. Kulit-kulit mo, ah. Punta ka dito sa loob ng ano. Punta ka dito sa selda, oy. Ito, kulit-kulit mo. Kanina pa kami habol ang habol sa'yo. Ding, dito ka na din sa labas. Huwag kang magpaano dyan. Baka makulong ka rin dyan.
Wait lang. May butas doon kasi.
Ayan na, oh.
May butas kaya.
Oh, kulong din natin yung isa. <laughs> Nakulong din yung isa. Dalawa na kayo dyan.
Hala.
Dalawa na kayo dyan magpakulong. Yan. Oh, iyan na kayo dyan.
Papa, may butas doon sa taas. Di pa ako natatakas siya eh.
Hindi na matatakas yun.
Sa taas yun natatakas.
Kaya mo na siya dyan. Dito na tayo.
Ay!
Palabas na naman yung isa.
Ay, bumangon!
Kaya mo na siya. Tulog na yan.
Tulog.
Oh, okay na. Tara na, may nahuli na tayong isang ano.
Okay.
May nahuli na tayong isang...
Nakatakas siya!
Hindi yan.
Ayun na, nakatakas ayun oh!
Hindi yan. Ano naman?
Ay! Hoy! Bakit natakas ka?
Kulit-kulit talaga nun. Nakadalawang takas na yun. Uy! Uy! Oops! Posas ka. Posas ka na. Nakalabas yan dyan. Doon tayo sa presinto eh. Nakulit ka.
Uy!
Ayan na nga. Nakulit na nga niya. Oh. Ay, buti. Hindi tayo marunong kasi ito. Ano ba yan?
Nakakit ako!
Tuloyin mo na yan. Iposas mo ulit. Dalhin mo ito sa baba. Hintayin kita dito. Dalhin mo dito sa baba yan.
Ayaw niya bumaba eh.
Saan na siya? Ay, alika na. Posas na kita. Kulit-kulit mo ah. Buti marunong ka na pumunta sa selda mo ah. Marunong ka na pumunta sa selda.
Ako?
Siya. Ayan na, oh. Teka, halika dito. Kulit-kulit mo ah. Diyan ka na matulog ngayon, boy. Yan, diyan ka. Tulog ka dyan. Halika na dito, Deng. Uwi na tayo. Nas napakulong na natin yung ano, hold upper.